Ay, um, love you, love you.
I love you.
Oh, tisay, tisay.
Napasyal ka.
May i-deliver lang po dito.
Ah, okay.
<laughs> Dali na!
Naku, ate. Pogi, kailangan pogi.
Pogi, magandang tisay. <laughs> Nandito tayong muli para maghatid ng mga tulong mula kay Yorme Isko Moreno na kung saan sumulat sila at humingi ng tulong. At kasama ko nga mamaya makikita nyo sila Patrick, ang Team Yorme. Ayan, nandito tayo. Hinahanap na natin ngayon. Ah! Eh? Yes, ako nga. Hindi mo ko nakilala, bakit? Hi! <laughs> At makikikamusta tayo. Hello sa inyo.
Hello po.
<laughs> Hi, my ate. Anak po kayo ni Ate Ninita?
Hello po. Opo.
May sumulat para kay Ate Ninita, kay Yorme Isko Moreno.
Opo.
Kaya ngayon, nandito po may pinapaabot si Yorme.
Ah, yung sa breast cancer po.
Yes, yung sa kanyang case.
Opo. Yun po. Opo.
Pero sino, si Mami po ba mismo sumulat?
Opo. Ang alam ko po kasi is before po, dun sa previous ano pa po yun, yung nag-aas ng health.
Ah, okay.
Tas ngayon po, nag-try lang po siya.
Tinry niya. Siya pala mismo ang pumunta.
Opo, yung nag-ano po doon.
Gra.
Marami po lahat, 'di ba?
Mm-mm.
Siyempre, hindi lang naman mama ko yung may sakit.
Yeah.
Sabi niya, try lang, malay mo.
Yeah. Actually, lahat ng sumusulat kay Yorme, pinapadalang kahit sino.
Mm, yan po.
Kaya, kamusta naman si Mami?
Kahapon po, galing po siya ng P G H.
Mm-mm.
May ano po, mm, sabi po ng doktor, ulitin daw po ulit yung test dun sa right breast kasi may nakita na naman daw pong maliit na bukol.
Oh.
Pero sabi po ng doktor, sana taba lang daw po yun.
Mm, sana nga, no?
Yun po.
Pero ilang taon na siyang na, na-detect yung breast cancer?
Last, ano po, um, last year po, ano po siya, um, naoperahan na po siya sa, tawag doon, tinanggal na po yung left breast niya.
Mm-mm.
Pero, tawag dito, continuous po yung oral chemo, oral chemo po niya na gamot.
Gam.
Yun.
Kaya ito, Mami, ay ate ko, paabot na lang kay Ate Ninita yon.
<laughs> Ay, sige.
Tulong ni Yorme Isko.
Sige ako. <laughs> Sige po.
<laughs> Ayan. Hangad namin yung, yung sakit ni ate ay mawash out na ni Lord yan.
Thank you po. Sana po malagpasan na.
Yes, at malalagpasan yan, syempre.
Opo. Thank you po.
Basta magpo-pray lang tayo.
Opo. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ay, ay, ay.
Thank you po.
Kasama ko rin ang staff ni Yorme Isko.
Ay, opo.
Yan.
Thank you po.
Pa, pa.
Ano po, maraming salamat po.
<laughs> Hmm, thank you.
Malaking tulong. Yeah.
Alam mo, mami ko namatay. An, although mala, maano naman, pero kaya-kayanin nating mga anak yan para sa nanay natin, di ba?
Opo. Thank you po.
Ay, iyak na iyak din ako. Naalala ko yung mami ko.
Thank you po. Thank you po.
Love you.
Maraming po salamat. Thank you po.
<laughs> Thank you, thank you.
Mukhang teacher.
Ano, kapalo lang.
Hindi kasi nakaganon siya. Bago bang teacher to?
Nahiya naman ako.
Eh kasi, uy, mag-hi ka. Yung gano'n mo, yung gano'n mo.
Hi guys. Sarang.
Ah, sa... <laughs>
Sa Linda po, anak po siya ni Ma'am Erlinda Gordora. Nasa dialysis na.
Ay, eh nasa dialysis si mommy.
Opo.
Ikaw po ba ang sumulat para kay Nanay Erlinda?
Opo. Opo.
Anong pangalan mo?
Ah, Rosalinda Benbiyahe po.
Rosalinda. Parang si Rosalinda.
Oo.
<laughs> Anyway, kamusta naman po si Ate Erlinda?
Ay, kasalukuyan po nasa dialysis section po siya ngayon.
Mm.
Dito po sa Bibron.
Ah, anong, ba't, anong sakit niya? Ba't siya dinadialysis?
Yung ano po, ah, tawag dito, meron siyang butas dito. Doon na siya dinadialysis doon sa kidney failure.
Mm. Mm. Ah, kaya naisipan niyo rin sumulat para kay Nanay Erlinda.
Opo. Opo.
Dagdag pang gastos. At sumulat ka kay Yorme Isko.
Opo.
Kaya ito po, may pinapaabot lang si Yorme Isko para kay Nanay Erlinda.
Sige po, salamat po. Maraming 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 salamat.
Pero tanong ko lang, kailan niya nalaman na may sakit siya?
Late na po eh, kasi actually una siyang na-hospital sa ano pa, sa Cavite.
Mm.
Nung nalaman na puro minamanas na yung paa niya, tapos nung nalaman na dun sa Cavite na meron na nga siyang ganun, so nag, nag-decide na kami magkakapatid na umuwi na, idali na lang dito sa Manila.
Mm.
Kasi hindi naman siya residente dun.
Ah.
Kasalukuyan siyang nag-ano dun eh, nagbabakasyon lang siya nung time na yun.
Kaya, ilang taon na si ate?
sixty-two po.
Ah, sixty-two. Sana, ay, kaya ikaw nag-aasikaso.
Ako po kasi yung pinakapanganay sa lahat eh. Opo.
Ganun talaga pagpanganay po.
Mm.
Pero ito po yung tulong ni Yorme. Hangad po namin na yung nararamdaman ni Ate Erlinda ay maibsan po kahit papaano po, ha?
O, sige po. Oo. Opo. Mayor Isko Moreno, maraming maraming salamat po sa biyayang binigay niyo po sa nanay ko. Sa kasalukuyan pong malaking malaking tulong po para po sa nanay ko. Salamat po. Naway pagpalain po kayo. Salamat.
Mm, thank you, my ate.
Oh, thank you.
Ah, kapag panganay, talagang saklaw mo lahat, no?
Oo. Mm. Ganun talaga eh, di ba?
Yes.
Tapos yung bunso namin, siya yung ano, naghahatid tuwing eh, ano, dialysis section.
Mm, ayan.
Ako po yung kapatid ni Yolanda Bilonar.
Ah, ni ate.
Kasi po nasa dialysis po siya.
Ah, dialysis patient din.
Kaalis lang po niya kaninang alas diyes.
Mm. Bali, anong pangalan mo, may ate?
Carolina Banayo.
Carolina. Ang, ang nagda-dialysis, ano pong pangalan?
Pero pa, yung kapatid ko, Yolanda B- Bilonar.
Ah.
Banayo Bilonar.
Kayo po ang sumulat para kay Ate Yolanda?
O sige po, okay lang po.
Ay, kayo po ba ang sumulat?
Hindi po siya. Ito lang.
Ah, siya mismo. Ilang taon na po ba si Ate Yolanda?
Nasa ano na siya eh. sixty plus siya eh.
Ah, sixty plus na rin po.
Mga sixty-eight, ganyan, sixty-nine.
Kailan po niyo nalaman na kailangan niya na mag-dialysis o yung karamdaman niya?
Kaya, marami siya na, ano na, parang nangingitim na siya, minamanas na siya.
Ah, kaya nag-decide na magpa...
Dialysis kada uh, Biyernes.
Saan? Ayun. Sige po, ate, may pinapaabot lang si Yorme Isko po para sa para kay ate, kay Ate Yolanda, ha?
Kay Yolanda Bana, Bilonar.
Kapatid ko po yun. Nadiela si Shir.
Yes po. Hangad po namin na maging malaking tulong po yan kay Ate Yolanda.
Maraming salamat po sa inyo, kilala ni Isko. Maraming salamat sa inyo at nakatulong po kayo sa kapatid ko na may sakit. Hindi nila makakalimutan ang tulong sa tao.
Hmm. Thank you po, my ate. Thank you po. Thank you. Ingat po.
Yan, ma'am.
Ah. Chairman, thank you. Lilipat naman kami sa ibang barangay. Thank you so much.
Yeah. Salamat po.
Chairman Piolo Pascual. <laughs>
Piolo Pascual. Oy!
Robert de la Cruz. Gagal. Alright. Sa susunod, yayayain natin siya. <laughs> Magandang araw po. <laughs>
Basta po.
Okay naman.
Kami po yung inakyat niyo doon sa ano, three five seven, naalala niyo po.
Kamusta? Yes! Naalala ko.
Ay, si Mother, nandiyan po sa loob.
<laughs> Nandiyan sa loob.
Opo, ito po yung tindahan namin.
Ay, baka busy.
Oo.
Kami naman magde-deliver kami nung kay Yorme. Kasama ko yung staff ni Yorme.
Ah, sige po. Kanino po, ma'am?
Sige. Kay Teresa Saprat. Actually, anim dito eh.
May birthday po?
Hindi, ano, humingi ng tulong kay Yorme. Mga sumulat.
Ah, okay. Sige po, sige po. Thank you po.
Thank you. Hi! Ingat ha. Ay. Ito kagawad, ang dami dito.
Oo nga, gulat ako sa listahan.
Kaya,
Anim po eh.
<laughs> hi, my ate! <laughs> Ito sakto, di ba? Isa-isa gano'n. Kamusta po?
Okay naman. Kumusta na kaya?
Okay naman po ako, Mami. I love you. <laughs> Ganda talaga kagawad.
Pupunta kayo ng barangay?
Magde-deliver lang po ng kay Yorme Isko po.
Ah, sige.
<laughs> Kamusta ka na?
Ito, mabuti.
Hi, mga babies! Parang wala pa sila sa mood. Bulaga.
Tapos siya yung Mary Ann Palparan.
<laughs>
Sino po muna kagawad?
Sa...
Mamerto?
Mary Ann Palparan.
Mary Ann. Kayo po si Ate Mary Ann?
Ayun po.
Ay, eto pala si Ate Mary Ann Mamerto.
Ako po yun, Congressman.
Hi, Ate Mary Ann Amer Mamerto.
<laughs> Ayun po, hindi po ako mamerto.
Ay, okay, ikaw pala si Ate Mary Ann.
<laughs> Palparan po ako.
Papalpara, um, Palparan.
Opo.
Ate, ikaw mo ba yung sumulat kay Yorme Isko?
Ano?
Ano niniling mo kayo?
Shockwave kailangan.
Kasi ano po eh, isa-shockwave po ako sa kidney.
Ah, ah, shockwave. Ba't ano po pa pagka... Pag kailangan ng shockwave, anong sakit po?
Marami po akong kid, bato sa kidney, ma'am.
Ah, siya shockwave. Para mas...
Kailangan na, oo. Para sigurado kasi ang dami na raw eh.
Oh. Kailangan, kailan mo po nalaman na meron ka na pong sakit?
Nung ano ba, yung April kasi, tinakbo na ako ng ospital kasi nasobrahan na ako ng sakit. Tapos kailangan araw ng opera.
Oh, kaya sumulat ka kay Yorme Isko.
Kaya nagsulat ka.
Anong, ano naman nara, ano, no worries.
Sayang, di ka nanalo.
Ay, importante, oh, tingnan mo, kahit di ako nanalo, nandito ako. Ako ang inutusan ni Yorme Isko para dalhin ang inyang kanyang tulong para sa iyo.
Kaya nga po eh.
Para kay Ate Mary Ann Palparan.
Thank you po, ma'am.
Yan, Yorme Isko.
Salamat po, Mayor.
Love you, Mayor! Idol kita!
<laughs> Ayan ko na nahiya, pero nailabas niya yung nararamdaman niya kay Yorme.
Siyempre, siya talaga mayor namin eh. <laughs> Number one sa amin.
<laughs> Thank you, my ate. Ate ko, Mamerto, anong ni-request mo kay Yorme Isko po?
Medicine man para sa ano,
Ah, medicine.
well, sa baga po.
Ah, may sakit ka sa baga po.
Sa baga at saka ng oh, tsaka pneumonia, sumabay.
Yun mo.
Tsaka mataas ang sugar.
Kailan nyo na lang? Matagal na ba yan ang sakit niyo?
Hindi po, bago lang. Itong August lang.
Mm.
Nung napunta akong ospital.
Oh, eto po, mga apo niyo po ba ito?
Opo.
Oh, best Lola. <laughs> Yun po. Kaya po sumulat kayo kay Yorme Isko para pandagdag panggamot po.
Opo.
Kaya ito po, pinapaabot po ni Yorme Isko po ang kanyang tulong para sa inyo.
Thank you po. Yorme, the best ka talaga. Ikaw yung mayor namin talaga. Thank you, maraming salamat.
Yan. Thank you po. Thank you.
Thank you po. Thank you.
<laughs> Yan.
Thank you po, ma'am.
Ingat kayo, ate ko, ha? Thank you, Ate Mary Ann. Hi! Daming delivery. Nandiyan ba yung order ko? Wala. <laughs>
Ay, yung isa bedridden.
Ah, ay, nanay po.
Ano?
Ano pong pangalan ninyo?
Kami po. Jenny ka, ano, Maido po. Pero mister ko po yung ano.
Yung hiningi niyo po ng tulong. Mami, ikaw ba yung sumulat kay Yorme Isko?
Opo.
Oh, Mami, ano ni-request mo kay Yorme Isko?
Ah, sana po makabigay ng gamot ko sa asawa ko dahil stroke po siya.
Kailan pa siya na-stroke po?
Two thou- ano, two thousand nineteen po.
Ah, twenty nineteen, medyo matagal na rin, ah.
Ah, ganun po.
Kamusta naman ang kanyang lagay?
Ah, okay naman po, mataba naman po siya, pero kulang na kulang po sa pambili ng gamot.
Ayun. Kaya po ito po, mayroong pinapaabot si Yorme Isko po.
Ito po. Para po kay Sir Ricardo.
Ay, thank you, thank you, thank you po.
Yes! May pinapaabot si Yorme.
<laughs> Thank you po, Ate Yorme.
Pinapaabot ni Yorme na hangad niya po na maging malaking tulong po ito.
Yeah. May maraming maraming po salamat, natanggap ko po itong pera na may, may dadagdag po sa pambili ng gamot ng asawa ko. <laughs> Maraming maraming po salamat. Yan.
Yeah.
Kasi matagal ko na rin po ito hinihintay.
Hmm.
Kasi naglalaba po ako.
Labandera ka po.
Opo, lilibo.
Tumatanggap ka ng labahan mo para makapag, makabili ka ng panggamot para kay kuya.
Opo. Mm, mm. Pagka mayroon po ako na, na anong five hundred, three hundred, isang pirasong gamot niya sa limang piraso, binibili ko na po kagad para wag na po siyang maano.
Oh. Naku. Ilang taon ka na ba, mami ko?
<laughs> fifty-seven po. Opo, ang asawa ko sixty-seven din po.
fifty-seven. Mm. Magkano na ba ang palaba ngayon?
Ah, five hundred po.
five hundred?
Pero lilipas po muna ng tatlong linggo bago po magpapalaba ulit.
Oo, oh, ganun eh, no.
Ganun po. Kung mayroon naman po dalawa po sila.
Pero may mga suki ka na din. Pero thankful kasi kahit meron marami ng laundry dyan, meron pa rin nagpapalaba, no?
Matatanda. Opo, opo. Mas gusto pa rin po nila yung labanan.
Iba yung hand wash eh.
Opo. Mm, mm, mm.
Miski ako gusto ko rin hand wash eh.
Mas hindi po sila maano sa Washing, mas gusto nila yung kuskus talaga.
Yeah. Pero ang sipag mo, Mami.
Kasi kailangan po.
Ayan. Bilib ako sa'yo.
<laughs> Thank you, thank you po.
Ha? Basta kami nandito lang kami, ha?
Yeah. Opo.
Okay po.
Maraming po salamat na bigay niyo pong tulong sa akin.
Thank you.
Sir Yorme, thank you, thank you po.
Yeah.
The best po kayo sa amin.
Yeah.
<laughs>
Nakakabilib si ate. Na, tumatanggap siya ng labada para may pantustos siya doon sa ka, kanyang asawa niya.
Opo, opo. Sa asawa ko po.
Ilan ang anak niya?
Lima po, namatay po yung isa.
Oh. Oo.
Ganun. Eh, may dalawa lang po yung walang asawa, dalawa may asawa po.
Yes.
Eh, may kanya-kanya naman po mga pamilya.
Mm. Kaya saludo kami sa iyo, ha?
Ganun. Thank you, thank you.
Lagi mong iingatan kasi mahirap sa balakang yung maglaba.
Opo. Mm, opo. Inaano ko po na huwag niyo po madagdagan ng sakit ng asawa ko.
Ah, yes. Pagpipray natin yan.
<laughs> Opo, parang basta, opo, nakakapaglakad-lakad naman din po siya.
Na gumaling ng maigi na si Kuya, ha?
Pero maraming maraming po salamat.
Yes. Ayan. Yes. Keep on praying lang po tayo, ha?
Thank you po.
Kay Kuya, ano bang nickname niya? Medyo mahaba.
Sentence po.
Ah, Sentence. Para kay Kuya Sentence.
Maraming salamat po kay Yorme. Malaking tulong po ito para sa lolo. Thank you po.
Yeah. Thank you, ganda.
Thank you po.
Yeah, thank you.
Thank you po ulit.
Thank you, thank you.
Ingat po. God bless.
Ay, ay.
Yung mother niya, namatay lang.
Condolence po.
Hmm.
Yung pinupuntahan niyo ni Ma'am Apple.
October twenty-one pa?
Ah, ni Ma'am Mocha.
Oo. Oo.
Pare, followers mo naman ako sa TikTok.
Oo, nakikita ko.
Oo naman.
Love you. Ingat ka, ha.
Ah.
<laughs>
Thank you.
Ah, Apple, asawa ko ni Kagawad Peda.
Oh, yeah. I love you.
I love you din.
<laughs> Hi, babies! May, may order kayong Jollibee. Ah. Ito na yung pina-follow up mo, Madam Sapra, Teresa Sapra.
Magandang hapon po.
Mwah.
Mm, magandang hapon po.
Yan, lumabas siya sa kanyang bahay. Ito bahay mo. Oh. Ito pala ang mansion mo.
Yes po.
Ah, ay, ito pala. <laughs> Ang ingay. Hello, Chairman.
Magandang hapon po sa inyo.
Ayan. Madam, ikaw ang mismo sumulat kay Yorme Isko.
Opo.
Ano na, ano na-request mo kay Yorme?
Maintenance po.
Maintenance na gamot.
Opo.
Meron lang pinapaabot sa'yo si Yorme Isko, ha?
Ah, maraming maraming salamat po.
Yes, yes.
<laughs>
Madam Kagawad, may pinapaabot lang si Yorme.
Yes po. <laughs> Oo nga.
Ah, formal naman natin. Huwag na formal.
<laughs>
<laughs> Yeah, pero Kagawad, ito pinapaabot ni Yorme Isko para sa pandagdag panggamot mo, para sa iyong karamdaman.
Opo. Maraming maraming salamat.
Kamusta na ba yung dad mo? Okay ka na?
Okay naman po. Magandang hapon po, uh, Yorme Isko Moreno. Maraming maraming salamat po sa paghatid mo po sa akin ng aking <laughs> pag-maintenance. Thank you so much po.
Mm.
Magandang hapon.
Ayan. Parang reporter lang si Kagawad, <laughs> di ba?
Maraming salamat. Mama po, salamat po. Kagawad Mila, salamat din po.
Yes. <laughs> Ay, ito na naman.
Ang anak niya, ano?
Ay, oo nga, suot mo si Joaquin Tawagan. Hello, daddy ko. Hi, baby!
Ayan mga babies naman.
Na, na, na. Ay, mga kamukha ko. Pag nakakita talaga ako ng morena na bata, mga apple, little apple. Lover ko. Ay, kumakanta siya. Ah, hi kayo. <laughs> May kamukha siya. Si itong little boy natin. Sino kamukha niya? Si Kuya John John. Sino? Ano kinakanta mo? Ay, ay! Apir.
Ah, golden nga, mga golden.
Ah, Apple Nieto. Ginano niya yung <laughs> golden. <laughs> Bakit si Hako? Cute-cute mo naman. Mm. Nag-a-apple Nieto siya tapos sinasabayan niya ng golden. Parinig nga ng boses mo.
Ay, may bata ako doon. Sa ako, sa tindahan ko sa Severino.
<laughs> Nahiya siya bigla.
Naalala ko nung kumakanta kayo eh.
<laughs> Yeah!
Ah, Apple Nieto siya ng Apple Nieto. <laughs> Pumatay ako katatawa. May bata ako doon siguro mga grade. Di ba, tindahan ako sa Severino. Kay asawa ko may kagawa Joji eh.
Mm-mm.
Ayun, may clearing daw kanina. Akala ko masasama yung tindahan ko.
Ah? Ay, hindi. Di naman.
Lumabas ako. Ay, hindi naman pala sa sasakyan lang. Natawa ko doon sa, sa apo ko na yun. Apo ko sa ano. Sa
Uh, Bonifacio.
Ako ano po, Bethel.
Ay, better ka. Kumakanta talaga siya ng Apple, Apple Nieto na may, may pagka-golden ang kinakanta niya. Ano nga ba yung kanta ng golden? Ay, hindi ko rin alam yun. Kakantahin ko sana eh. Hi! Siya ba?
Papunta na po.
Ah, ang ganda naman ng ano mo dyan. <laughs> Anong pangalan mo, Maya?
Rachel po Asa Masada.
Ah, kayo po mismo ang sumulat kay Yorme Isko.
Opo, ako po mismo po. Pero matagal na po yun, ma'am.
Matagal na.
Opo.
Pero syempre, nandito pa rin. Hindi naman po yan nakakalimutan.
Opo, ma'am.
Pero kamusta naman po ang iyong kapakiramdam?
Sa ngayon po, okay naman po, ma'am. Tatlong beses sa isang linggo po nagdadialysis. Tapos kahit paano po, pagka lang talaga po magdadialysis, mahina po talaga yung parang akala niyo po yung hindi kaya ng mga Opo.
Ayun yung after ano yata kapag nagdadialysis, yun din yung naririnig ko eh.
Effect po. Opo, yun po talaga, ma'am. Tapos yun po, nanghihina kayo, parang gusto niyo po na nakahiga ka na lang maghapon. Ayun po.
Hmm.
Tapos pagka kinabukasan po, after nun, okay na po ako ulit.
Hmm. Ilang taon ka na may ate?
thirty-five po, ma'am.
Patuloy lang tayong lumaban, no?
Opo, ma'am.
<laughs> Lalaban, diba?
Opo, ma'am.
Kaya nga po ito, meron lang pong pinapaabot si Yorme Isko para po sa inyo.
Ah,
Pandagdag po sa panggamot po ninyo.
thank you po, ma'am.
Yeah.
Thank you po sa pambili po ng gamot. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa akin. Salamat po.
Yes, thank you.
Thank you po, ma'am. Ito po, ma'am.
Thank you.
Nagpapasa po siya pagkatapos po ng dialysis.
Mm.
Kaya po, ayan po, ginagawa po lang namin yelo-yelo lang po para po mawala. Tapos pagka ganun pa rin po, tagatus po talaga po, may pasa, masakit po talaga.
Hmm, kailan ang last day mo ng ano, nung nakaraan? Kailan ka last na nagpa-dialysis?
Kahapon po.
Ay, kahapon.
Opo, ano po, Tuesday, Thursday, tsaka Saturday po.
Ayun nata yung bago
Hmm.
Ayun po yung, ito po yung
ngayon na sinasalpak ng mga dialysis.
Ah.
tinatawag nila na pistula po.
Ah, okay.
Dati dito po siya sa leeg, yung ano,
Fistula. Kasi dito yung, yung namamaga.
graph naman po yun.
Mas maganda yan.
Mas maganda, mas okay yung ngayon.
Mas maganda po ito kasi nakakakilos pa rin po ng normal.
Oo.
Opo, pero po, yun nga lang, hindi siya pwede po magbuhat ng mabigat.
Normal sila.
Ay, oo.
Meron ka rito?
At dito po, ito sa leeg po, yung may peglat po.
Hmm.
Diyan po siya dati. Kaso po, ano lang po yan eh, two months lang po ang pwede niyang itagal, bawal po siyang magtagal. Kasi po, ah, ano siya sa infection.
Oh, basta lagi kang mag-iingat, may ate, ha?
Opo, Ma'am Apple. Thank you po. Maraming salamat po.
Yan, laban lang.
Opo. <laughs>
<laughs> Amo na. <laughs> Asan yung mga sister natin dito? Wala. Ay, wala.
Ay.
Wala. Pasabi kay ate ko. <laughs> My mommy! Si Apple po. Ang ganda-ganda mo naman. Mestisahin pa din.
Musta na kayo? Musta na kayo?
Okay naman po. Ingat po kayo. Pumayat konti. <laughs> Thank you po. Bye, babies! Bye, Kuya John John. Kamukha ni Kuya, oh. <laughs> Yes, si Apple Nieto po. <laughs> Apo.
Ano, uwi na?
Ay, di pa. Marami pa kami delivery. Ah. Bye.
O sige, ingat lang.
Bye. Ingat ka, ha.
Salamat po ulit. Salamat po. Salamat ulit.
<laughs> Konti. Kakarampa. My best friend! Kamusta ka na, my friend? Ingat. <laughs> Ah, yes po. Nag-deliver lang po. Bye! Anak mo, kagawad? Ha? Si Hilda ay madalas ko nakikita. Ah, <laughs> Chinito din ah. Ingat, ingat. Hi! Yan? Hi, my madam! Kamusta ka na? <laughs> Sorry, sorry. Naglo-lotion ka ba? Bakit ano inulam mo? Hmm. Ingat.
Buti na ano ka.
Siyempre naman. Ito mga madam ko dito na laging sumusuporta.
Sumisexy ka.
Ingat po. Ay, thank you.